Alright, welcome back mga kajani. Muli, may pag-uusapan tayo. Ito yung mga O L A na nagpo-post. Ha? Ito yung mga nakita ko at mga nasundan ko mga online lending apps na nagpo-post ng mga clients or borrowers na hindi nakapagbayad ng utang at sa Facebook o sa social media, pinapahiya o sinisingil. Ngayon, bago tayo magsimula, maglalambing po muna ako sa inyo na paki-follow po at suportahan po ninyo ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at ang aking YouTube channel. At kung nagustuhan nyo at nakatulong sa inyo ang video ito, please, pakilike nyo lang po. Malaking tulong po yun dito sa aking YouTube channel. Please share nyo na rin para mas marami pa mga O L A victims na maging aware at magkaroon ng knowledge about sa mga ginagawa ng mga online lending apps na mga ganitong uh, pang-aabuso. At pakihit nyo po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos natin about sa usaping online lending apps. So yun nga, kinalkal ko talaga yung mga nakaraan kong mga videos na yung mga O L A na nagpo-post. Kasi nga, medyo mga nakaraan, last month, sunod-sunod yung mga pagpo-post na ginagawa ng mga O L A agents. Disclaimer, hindi ko kayo sinisiraan dito ha. Ay mga O L A na ito. Kung hindi nyo alam na yung mga clients ninyo, mga nakadami account, eh pinopost yung mga ano nyo, yung mga O L A agent nyo, eh pinopost yung mga clients nyo o yung mga borrowers nyo. Paalala lang. Eh sana bigyan nyo ng pansin dahil alam nyo mainit ngayon sa inyo ang gobyerno. Ang P N P, N B I, S E C, lalong-lalo ang P A O C. At uh, para sa inyo rin to. Actually, I'm not against sa mga lending companies kasi nangungutang din po ako. Diba? Karapatan ko rin naman mangutang, karapatan ko rin naman na magbayad. But in the way of debt shaming on social media, I'm against on it. Labag ako sa mga ginagawa nila na uh, maling pamamaraan ng pagpapautang at maling pamamaraan ng paniningil. Kagaya nga ng kaibigan natin si Boss Ray, shoutout kaibigan. Same aspects at same uh, path yung aming mga pinaglalaban dito. Hindi kami galit sa mga pagpapautang kasi uh, it's a government uh, tawag doon, it's a government way na kumita rin ng pera ang gobyerno sa mga pagbabayad ninyo sa mga taxes na yan. Kaya nga paalala lang, hindi ko kayo sinisiraan dito. Sinasabi ko lang kung ano yung mga ginagawa ng mga empleyado ninyo o sa social media na pamamahiya dito sa mga clients na hindi nakakapagbayad ng utang. So, panoorin niyo po maigi ha, nandito na po yung buong konteksto ng sagot, paliwanag o explanation, at nandito na rin yung advice ko sakasakali mangyayari sa inyo yung mga ganitong klase ng senaryo. Buuin niyo po yung video, nandito po lahat. So, simulan natin yung mga O L A na nagpo-post na hinalukay ko muna sa aking channel kung ano-ano ba. Ang dami pa nito kung tutuusin. Hindi ko lang mahanap yung iba dahil medyo matagal na rin. Ah, by, but this year lang yan. Halos. Unahin natin tong si Pesos P H. Hinukay ko muna yung kanina <laughs> bago ako nagsimula. At yung sabi nung kanilang uh, O L A agent na naka uh, dummy or naka-troll account, something like that, na pangalan yung Mike Switch, to. Diba? April pa to eh, oh. Pansin nyo, di ba? Uh, ano sabi niya? Bastos ka pong kausap, ah. Di ba? Tama ba naman yan? Kami ako papaliwanag sa inyo ano yung dapat nyong uh, gawin kung sakasakaling ganito. Uh, for your financial safety, we recommend generating your repayment code uh, directly through our app to avoid potential scams. At yung O L A niya, pesos dot P H. Uh, pasettle na po ngayon kung ayaw mo, kung ayaw mong makipag-usap sa akin dito na lang, di ba? Tama ba yun? Kung ayaw kayo sagutin, ayaw kayo kausapin, puntahan niyo sa bahay. Ganun lang kasimple. Then ito pa yung kanyang isa pang O L A na pinagtatrabahuhan. Ito nakalagay naman, wala naman siya medyo naka-indicate na harassments. But still, hindi ka pwedeng maningil sa social media. Tandaan nyo, bawal na bawal na i-post yung mga info, yung mga number, at yung mga utang ng tao. In post in public, ha? Pero tulad yan, no? Repayment amount twenty-one thousand nine hundred twenty. Tapos ang pangalan ng O L A niya is support. Yung support safe online. No? Etong mga to, si P L A, ano, si P S P H naman, parang napansin ko naman sa S E C recorded online lending platform, no, na website. But this, si support ng Excellent Era Lending, hindi ko siya nakikita. I will uh, update na lang kung talaga nandun si Philippine Trap ulit at saka tong si, si Excellent Era na si Support Safe Online. Nakikita ko siya sa Play Store eh. Okay? So, ingat kayo diyan sa mga O L A na yan, dalawa. Meron pa. At sa huli, magugulat kayo kung ano yung O L A na nahanap ko noong nakaraan, na nagpo-post din. Ito yung recently lang, di po ba? <clears throat> Yung si Pera Mo Lending. Ito matindi rin to. Ato. Ito si Pera Mo Lending, matindi naranasan ko dyan. Wala akong utang dito. Nasa akin pa rin yung mga messages nung uh, O L A agent nila na nakadami account din o troll account. Tapos sinisingil ako. Tapos pinost ako ha. Maniwala kayo sa hindi, na-post na ako nun. Araw pa ng kasal ko. Ganyan kabastos yung mga yan. Sisingilin ako, wala naman akong utang dyan sa Pera Mo. Never ako nag-download niyan. At hindi ko pa nasusubukan yan sa pagre-review. At uh, yung isang kana ko nga ngayon, nabiktima nito recently lang din, last week lang. Ito oh, uh, ewan ko kung ano ginawa nila, baka nag-file din ng case sa kanilang kanilang attorney. Ito si Pera Mo. Ito yung post ng Pera Mo Lending. Oh. At ulitin ko, awareness sa inyo kung may mga empleyado kayo na mga bastos at uh, hina, na-orient ba na maayos yan o hindi. Tutusin ba? Dapat nga cargo nyo to eh.
This is from Pera Mo Collector Agent. So, di ba? Palautang, may pangalan. O, takpan ulit natin yung pangalan na pinost niya. Nakaraan. Ito lang din yun. Pero, tandaan nyo, bawal na bawal to. Debt shaming po ito eh. Mag-overdue ko, mag-overdue ka na sa ngayon. Huwag mo hintayin ang mga kaibigan mo sa F B. Ang sisingilin namin pag ayaw mo makapag-cooperate sa akin ngayon. Ilang minuto ka nang, ilang minuto na lang kakalat talaga mukha mo sa F B, buy and sell groups, sa pagiging scammer na tinalikuran mo, utang dito sa amin. Tandaan mo, nasa amin I D at facial recognition mo. Mag-reply ka para walang gulo mangyari. Baka mga F B friends mo nilang singilin namin, di ba? After nyo ipahiya, sisingilin nyo yung mga Facebook friends na hindi naman may utang sa inyo. Kung talaga legit kayo, pumunta kayo sa bahay. Padala nyo ng demand letter. Yun lang. Kasi ako, nararanasan ko yung mga ganyan na may pumupunta sa bahay. Okay? Then, the exciting part. May umuutang ako rito sa kapatid niya. No, itong O L A na ito. Actually, yung inutang ko dito is yung Quickla. Di ako napakakapasa rito. Nare-reject ako lagi rito kay Mocha Mocha. Gulat kayo, no? <laughs> Pero nagpo-post po siya. Nakakita ka po nung nakaraan. Ito po yung pinost ng Mocha Mocha Lending App. Scammer, scammer, scammer. Ito ha, paalala lang sa Mocha Mocha. Na-revoke na kayo. Tandaan nyo yan. Nakabalik lang kayo. Ayan na naman kayo. Kung hindi nyo alam may agent kayo o empleyado kayo na ganito, it's up to you kung ano yung gagawin ninyo sa mga ganitong klase ng mga ano nyo. Ngayon sabihin nyo fake page yan. I don't know if uh, kung, kung sinasabi. Kasi may mga naka-indicate dito na mga C S number ninyo eh. Ayan, pakita ko. Ayan, oh. May naka-indicate company name, Copperstone, S E C registration, certificate of authority, number, something like that. Ayan. Ngayon, kung fake page sisiraan kayo, kayo dapat ang gumawa ng paraan sa mga ganito, di ba? Kaso hindi, nakita ko lang ito. Para may ebidensya lang tayo. Ayan, no, may pangalan, number. Tapos, sa halagang five K, di mo na, di mo binalik mo. Nakakawalang hiya at nakakapal ng muka. So, konting halaga, magpapakilala ka. Ibalik mo yan, ang pera ang ninakaw mo dito. Pakitulungan ako matrace ang taong ito. Ang mag-asawang ito, mga scammer, di ba? Ganyan ba? Ang tama paniningil? Alalahanin nyo, may natanggalan na kayo ng lisensya noon. Tapos naibalik lang kayo ngayong January, kaya nga nakakapagtaka na meron na kayong unfair debt collection practices na nilabag. Tapos ngayon, umuulit na naman kayo. Kung tutuusin, wala naman akong issue eh. No? Kasi mahirap ako dyan kay Quickla na halos five hundred sixty pesos monthly ang interest sa isang libo. Almost kalahati. Mahigit sa kalahati. Pero doon nagre-reklamo dahil umuutang ako, di ba? Pero ang dami nagre-reklamo sa inyo. Paalala lang, Ayusin nyo yung pag-ooperate, yung paniningil, yung pagpapautang. Kasi nga, sa dami na reklamo, maala, maa-alarming na naman ang S E C dyan at ang P A O C. Lalo ngayon, no, nagkakaroon na naman ng mass filing. Uh, sabihin natin may hindi pa sila natapos doon sa E C P S O. Pero tandaan nyo, mainit po ang gobyerno sa inyo ngayon. Sana nakatulong ang video ito. Maging aware kayo sa mga ganitong klase ng mga O L A na nagpo-post at mag-ingat po kayo. So sana nakatulong ang video ito muli. Maglalambing ako na pakipollow po ang aking mga social media account on Facebook, YouTube at ang aking TikTok. Maraming po salamat sa uulitin.